Ayaw atang kumain. Uy! Isa sana to sa mapagtuunan ng gobyerno, yung mga ganito. Dahil ito'y kailangan-kailangan nga ng tulong talaga. Tulad ganito, dito na siya nagsashower sa sausawan ng gulong. Sana mapansin to ng mga kurakot na sa pamahalaan ng gobyerno. Naalaanan nila ng pondo yung mga ganitong tao. Eh, maligayang maligaya siya dito sa sausawan. Dito siya naliligo. <laughs> Dito tayo sa shop ni Mister Peps. Sana mapansin to ng ni Daddy Frankie para mabigyan to ng kaukulang pansin itong mga taong ganito. Matatagpuan tayo dito sa General Luna. Isa pa to sa problema rito, nang babasa siya ng mga dumadaan dito sa highway. Yan. Nagsabon ka na ba? Nagsabon ka para... Ha? Oh, wala na sabon. Bigyan mo ng sabon to. Taga saan ka? Mister, natatanong ka pa naman. Taga saan ka?
Hindi mo alam eh.
Ha? Hindi mo na alam? Wala ka bang uwian? Para ihatid kita. Ha? Wala. Wala, wala raw siya. Mamaya raw. Patuloy yung paligo niya. Siguro total na niligo siya. Bigyan natin shampoo, tapos sabon. Oh, sabon ka. Oh, para kumanda yung buhok mo. Oh. Shampoo. Lagi mo na. Oh.
O kakainin.
Oh, kakainin ha. Kaya sabon ko. Yan. Kumain ka. Pero ang kailangan-kailangan talaga nito yung pamahabang gamutan para o kaya dalhin sa shelter to. Kaya sa pamunuan ng mga korupsyon. Ito yung kailangan yung paglaanan. Hindi yung binubulsa nyo lang lahat. Oh, magsabog ka. Sana mapansin to ng gobyerno. Napakaraming gumagala rito sa San Mateo ganito. Lalo-lalo na kay B B M. Eh, sarap na sarap na siya. Shower na. Baka, pakaligo mo, kumain ka. Sarap siya sa kalsada. Doon siya nagkukuskus ng kanyang sarili. Siguro init na init to. Ito basa.
Ito lang yung kaya natin ibigay kay sa kanya. Pakainin na lang natin. Oh. Wala naman si wala naman sahod si Mister Peps sa kaya sa anumang programa. Papakainin na lang natin kaya ay, ito lang yung kaya. Okay na. Mamaya na yan. Go. Oh. Tama na yan. Ayaw, ayaw atang kumain. Uy!
Dala ko na yan, asawa mo eh. Oh, nagubad ka.
Mamaya na.
Nag-umang na sa bante. Dali!
Walay tayo. Oh, sa'yo na to.
Uy, mura ka.